Markahan ang inyong kalendaryo, GSIS Pension para sa Hunyo 2025, scheduled na sa June 8. Magandang araw sa lahat ng ating mga ginagalang na pensyonado sa ilalim ng GSIS. Kung isa ka sa libo-libong umaasa sa iyong buwanang pensyon para sa pangunahing gastusin gaya ng gamot, kuryente, pagkain, at iba pang bayarin, huwag mong palalampasin ang mahalagang update na ito. Ang iyong GSIS pension para sa buwan ng Hunyo 2025 ay naka-schedule ng makredit sa iyong account sa mismong araw ng June 8, 2025. Ito ay kumpirmadong anunsyo mula mismo sa opisyal na GSIS. Ngayon, bakit mahalaga ang petsang June 8? Sa normal na proseso, ang GSIS ay nagsasagawa ng tinatawag na accrediting system, kung saan otomatikong iniikredito ang buwanang pensyon sa mga GSIS eCard Plus o UMID Card Linked accounts ng mga pensyonado tuwing ika-8 ng bawat buwan. Kung ang ika-8 ay tatapat sa Sabado, Linggo, o pista opisyal, ang crediting ay isinasagawa sa huling working day bago nito. Sa kasong ito, ang June 8, 2025 ay isang regular na araw ng linggo. Dahil dito, maaaring i-credit ang pensyon sa Biyernes, June 6, 2025. Gayunpaman, ayon sa kasalukuyang advisory mula sa GSIS, inaasahang sa June 8 pa rin gaganapin ang pagsasalin ng pensyon, maliban na lamang kung may biglaang adjustment o pagbabago, kaya mahalagang bantayan ang mga susunod pang anunsyo ng GSIS. Ang iyong pensyon ay dapat pumasok sa bank account na nakalink sa iyong GSIS UMID card. Kung ikaw ay may inactive na account o may impormasyon sa bangko na hindi updated, posibleng madelay ang pagpasok ng pensyon sa tamang oras. Kaya't siguraduhin na ang lahat ng detalye ay tama at napapanahon. Ano ang mga dapat mong gawin ngayon? Una, at check ang iyong account details sa GSIS. Kung may access ka sa GSIS Touch App, gamitin ito upang i-review ang iyong personal at bank information. Pangalawa, siguraduhin updated ang iyong contact details. Kailangan mong makatanggap ng mga notification mula sa GSIS kung sakaling may problema sa iyong pensyon. Pangatlo, pagdating ng June 8 or sa working day bago nito, at check agad ang iyong EIN o bank account kung pumasok na ang iyong pensyon. Kung wala ka pa ring natatanggap na pensyon pagkalipas ng 2 banking days mula sa schedule, huwag nang maghintay pa. Makipag-ugnayan ka agad sa GSIS sa pamamagitan ng kanilang hotline na 847-93645 o bumisita sa pinakamalapit na GSIS branch. Maaari ka ring magpadala ng mensahe sa kanilang official Facebook page na GSIS E para sa real-time na tugon. Ngayon, para sa mga hindi pa gumagamit ng GSIS Touch App, ito po ay isang libreng mobile application kung saan maaari mong tingnan ang iyong monthly pension history, i-track ang status ng iyong loan o benefit application, i-update ang iyong contact information, at makipag-ugnayan sa GSIS Customer Service. Libre itong i-download sa Google Play Store at Apple App Store.
Kung ikaw ay nahihirapang gamitin ito, maaari kang magpatulong sa iyong anak, apo, o kamag-anak na marunong sa smartphone. Paalala rin po sa lahat ng GSIS pensioners, lalo na sa mga nasa labas ng bansa, siguraduhin nakasunod kayo sa GSIS Annual Pensioners Information Revalidation, APIR. Ito ay isinasagawa upang matiyak na kayo ay buhay at naaayon pa rin sa batas bilang tumatanggap ng pensyon. Ang APIR ay maaari nang gawin online o sa pamamagitan ng video call sa GSIS, kaya't wala nang dahilan upang madelay ang inyong benepisyo. Isa pang madalas itanong ng mga pensyonado, may umento ba sa pensyon ng GSIS ngayong Hunyo 2025? Sa ngayon, wala pang opisyal na anunsyo mula sa GSIS ukol sa karagdagang umento para sa buwan ng Hunyo. Ayon sa huling press release, patuloy pa ring pinaglalaban ng ilang sektor ang dagdag sa buwanang pensyon bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa kasalukuyan, nananatili ang average monthly pension sa GSIS sa halagang 18,500 peso, depende sa length of service, salary grade, at uri ng retirement ng bawat pensyonado. Kung sakaling magkakaroon ng pension increase, asahan mong manggagaling ito mismo sa GSIS website o sa kanilang official social media accounts, hindi mula sa mga chain messages, group chats, o videos na hindi verified. Iwasan natin ang mga pekeng balita. Mga kababayan, hindi biro ang buhay pensyonaryo. Kaya tungkulin nating alamin ang tama, a-update ang ating records, at bantayan ang mga opisyal na anunsyo. Bawat sentimo ng pensyon ay bunga ng dekada mong serbisyo sa bayan, kaya't huwag nating hayaang masayang ito dahil lamang sa misinformation o kapabayaan. Ulitin natin, ang GSIS pension para sa Hunyo 2025 ay inaasahang makredit sa iyong account sa June 8, 2025. Kung wala pa ring pumapasok na pensyon pagkatapos ng 2 working days, agad na kumilos. Maging alisto, maging responsable, at ipaabot agad sa GSIS ang anumang problema. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala. Naway maging mapayapa, ligtas, at maginhawa ang ating buhay bilang mga karapat-dapat na pensyonado ng GSIS.